Gawa muna tayo ng daan para yung truck ay makaatras papunta doon sa ano lang natin ito, patagin lang natin. So yan, yung finish ang ating paggawa ng daan, medyo pantay na talaga mga kabi. Yun oh. Yun oh, napakaganda. Ayos! Alright, so mga bay, mga kabits, good morning, good morning, good morning sa ating lahat. Ayun. Oh, gawa muna tayo ng access road mga bay. Gawa muna tayo ng daan para yung truck ay makaatras papunta doon sa ating ano, yung kaibigan natin na long arm na nagtapon ng mga materialis doon. So ito yung ano natin para makaikot yung truck, makaatras papunta doon mga bay, mga kabits. So ito yung muna yung gagawin natin dahil full operation na tayo dito mga bay, mga kabits. Ayan, kita nyo na at tatlo na kami ditong backhoe at isang dump truck. So gawa natin siya ng daanan dito mga kabits para makaakyat siya. So ayan. Gawin lang natin ito, patagin lang natin. Ano pala? Tips ko pala sa mga nag-ano pa lang dyan. So baka may makakita nito na mahilig mag-operate at nakaumpisa pa lang. So pag ganito na, medyo mahihirapan ka talaga dito yung pag-leveling, no? Kung baguhan ka pa lang, ang diskarte dito mga kabihits ay ganyan, no? Pag yung ngipin lang ang gagamitin ay habang pansinin nyo, habang papalapit na yung ating dipper o arm, ayan, i-boom up mo rin dahan-dahan. Kahit wag mo na muna galawin yung bucket mga kabits, ganyan lang. Ayan. Ano lang muna, dipper at saka boom up lang muna yung laruin nyo mga kabits para magpantay dyan. Ano lang sa mga nag-ano pala to dahil pag operator na o nag-operate na ng medyo kailang buwan na, medyo makuha na rin to. So, kung kulang naman ay ano lang, tulak nyo lang konti kung medyo malalim yung materyales. Alright, patras lang tayo mga kabits para mapantay na to yung ating ginawang daan dito. Yun o, pansinin nyo yung ating bucket ay hindi na yan gumagalaw. Yun, ganyan lang mga kabits, mga bay, sa mga nag-uumpisa pa lang dyan, baka makatulong dito sa inyo yung mga ganito. Kasi pag nagkaumpisa pa lang ay hindi mo maiwasan na yung bakas mo ay may malalim, may mamaba, ano, may taas.
Oh, ganyan lang. Huwag mo nang galawin yung bucket mga kabits, arm lang yung laruin mo at ganyan lang yung ano sa bucket na nakatayo lang siya doon sa unang pagdakot mo. Ayan, oh. So ang laruin mo na lang dyan ay ito na lang arm at saka guma mga kabits. O kung sa tingin mo naman ay medyo nasobrahan, tulak mo na lang yung materialis ganun para magpantay talaga. Pagkatapos niyan ay pagpantay na, ay ano lang, apak-apakan nyo lang. Pansinin nyo maya-maya, ano, apak-apakan natin ito maya-maya lang kaunti mga kabits, para maging ano siya, matibay siya at masiksik talaga yung materialis sa ilalim. Ayun, matras na yung ating kasamahang dump truck mga kabits, no? At yung dalawang kasama naman natin ay nandun na sa unahan, yung long arm at saka so ito na mga kabits, medyo maganda-ganda na to. Tingnan natin kung kayanin na ba to sa ating dump truck dahil ano na natin, pinababaan na natin yung daan. Ano, yung kasama kasi natin nagawa nito, yung long arm, medyo mataas, hindi kakayanin ha. Yung dump truck ay parang lumubog dito yung kanyang gulong. Sobrang taas yung ginawa niyang daan, kaya ang ginawa natin ay tinambakan natin uli at dahan-dahan natin. Ano pala, sa paggawa pala ng daan, lalo-lalo na yung mga may dump truck, no? So, huwag nyo pabiglain na paakyat gaya nito ng tinambakan natin. Dahil pag nabigla yan, yung hindi kasi kasing ano yan, pareho sa backhoe na kahit anong taas kaya niyang akyatin, kasi yung dump truck ay lumubog yung gulong niyan pag sobrang taas na. At medyo mahihirapan na siya dyan mga kabiits na. Alright, so ganyan lang muna yung ating, ganyan lang, pansinin niyo lang yung ating bucket ay kung sobra naman ay, ayan, tulak nyo na lang. So ayan, pantay na, oh. Kita nyo na pantay na talaga yung paggawa natin. At apak-apakan lang natin yan maya-maya mga kabiits, mga bay. Para yung dump truck ay ano na dito, maka-atras na dito, no? Ayun, maganda na. At So dito naman ay parang ano to, na sobra na to sa pag ano to, pag paibot-paibot siguro. So ayus-ayusin na lang din natin to. At saka dagdagan na lang to maya-maya para hindi bumaon dito yung truck. Pantayin lang natin dito konti. Dahil dito tayo mag-umpisa tambak papunta doon sa unahan. Mula dito ay ating gagawan to ng access road. Riprap at saka access road. Mula dito ay 400 meters yung ating gagawin na access road. Bale ito yung daanan na ano, daanan ng mga tao, daanan ng mga sasakyan dito sa tabi ng riprap sa flood control. So kasi may mga bahay-bahay dito, no? Para hindi sila mahihirapan maglabas ng kanilang mga produkto dito mga kabets. Ayun na mga kabets, maganda ng pagka pantay sa kakayanin na to talaga kasi hindi na gaano kataas. Kakayanin na to ng ating dump truck pag-akyat kahit marami pa yung karga. Medyo sobrang taas lang kasi kahapon mga kabets. Kaya ang nangyari ay pag akyat dito sa truck ay hindi nakaahon. Alright, let's go baby. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumubaybay sa ating ginagawang video mga kabets. Access road muna tayo sa ngayon. At ayan na, patras sa bante na yung truck at sinubukan lang niya yan mga kabets kung kakayanin ba talaga. Tapos ito natin to ano patagin ay atin na tong anuhin mga bay. Ay atin na tong apak-apakan dahil wala tayong pison. O, abante lang tayo, doon na lang tayo sa unahan para matulak natin yung materyales dito kasi medyo naipit tayo doon mga kabets. Alright, baby. Yay. Hindi ka na tayo nabangga doon ah. Alright, so ito, itulak lang natin to. Kasi may vibro dyan sa unahan. No? Baka maapakan natin at masira yung mga hose.
Yan. So, maganda na to. Kayang-kaya na talaga to sa truck. Iwan ko lang kung hindi pa talaga niya kaya umakyat dito na napakaganda na at talagang hindi na gaano mataas yung daan. At dito, tapusin lang natin to dito sa unahan at ating palaparan dito kaunti kasi dito siya mag-backing mga kabets. Masisira kagad yung daan pag mag-backing-backing yung ano truck kasi yung gulong ay pabalagbag pag nag-backing. Kaya humuhukay doon sa ginagawa nating daan yung gulong niya. Huhukayin niya yung mga daan na kanyang maapakan. Abante lang tayo konti dahil. Ayan mga kabets. So, medyo ayos na mga bay, mga kabets natin dyan. Hindi na lang, kunting tulak na lang ay pantay na. So pag ganito naman pala sa mga ano dyan, sa mga nasubaybay natin na gusto matuto mag-operate. Pag ganito naman ang patulak ay boom down naman ang kailangan mo dito mga kabits at extend sa arm. Habang patuwid yung kanyang arm, dahan-dahan mo rin boom down, no, para magpantay siya. Pagpabante yung pagpatag mo mga kabits ay boom up yung gagamitin at saka patupi ng kanyang kamay o arm at kanyang dipper, no. Pag ganito naman ay patulak ay ano, yung extend naman ng arm at saka boom down ang kailangan dito. At ano na lang nyo, at kasama na yung bucket at dahan-dahan na rin sara sa bucket mga kabits. At dahan na, depende na lang sa inyo kung ganyan ba yung ano, kung gusto nyo ng pantay. Pero pag medyo makapal yung materyales, ang kailangan dyan ay ano talaga, kailangan dyan ng Ngipin muna, ganyan muna patayo. Ngipin muna yung una, ano, itulak nyo kasi yung ngipin ay may space yan at hindi gaano matigas kasi pag naka-plane siya ng ganito mga kabits, ayan, talagang mahihirapan siya pag makapal pa yung mga materyales. Pero pag manipis naman ay okay na to, kaya na niya itulak yan. Pero pag maramihan ay hindi pa kaya, no? Alright mga bay, mga kabits, medyo yan, pantay na. Dito sa ating harapan ay yan ang mga ano na dito, palayan, may ano din, mais at saka ano na rin sa unahan, mga niyog, ganun. Prutas at iba't iba na lang. Alright, so ganyan. Yun. Pantay na talaga mga kabit, no? So, apakan na natin. Tara, at atin na itong aapakan mga kabits, mga bay. Kunin lang natin ito ang ating kamera mga kabits at atin na itong aapakan. Alright, so yan. Yung finish ang ating paggawa ng daan, medyo pantay na talaga mga kabits. Alright, so pansinin nyo yung ating ginawang daan kung talagang pantay na mga kabits. At apakan lang natin to para medyo masiksik talaga yung ano dito, mga materyales. Ito naman dump truck natin ay kanina pa to paatras abante. <laughs> Iwan ko kung anong nasa isip niya dyan. May kinargahan na pala siya. Mag-atras na ata yan, pero apakan muna natin para dire-diretso na. So dito na yung ilog namin na aming transfer. Ang dating ilog dito ay ayan na yung itsura niya at natambakan na talaga. Alright, so yan na mga kabiits yung kabuuan ng ating paggawa ng access road para papasok yung ating dump truck mga bay, mga kabiits, no? So apakan lang natin hanggang masiksik talaga yung mga materyales at hindi na kumaon pag akyat kasi pag na medyo malambot, huhukayin niya ng gulong ng ating truck o dump truck mga bay, mga kabiits. So dito na tayo at magayos na.
At ito naman mga damo-damo na to ay kunin lang natin to maya-maya para na rin yung mga nagpalayan dito ay hindi na sila magtabas pa ng damo. At i-clearing na natin dahil tabasin talaga nila yung mga damo mga bay. Kasi para na rin mawala yung mga daga. Dahil pag masyadong madamo ay yung daga naman dyan ang mamugara ano dyan, gawing tahanan o mamugad doon sa mga damo-damo. At yung ating mga kasama doon ay talagang busy na. Yung isa Volvo at yung isa Hitachi long arm. At busy na talaga. Magtabi kami dyan maya-maya mga kabits. Tayo ang magpalapad sa ilog at yung Volvo naman ang magtapon doon pa pabante sa long arm. At yung long arm naman ang magtapon din papunta doon sa taas sa mga materyales kasi kaya niyang abutin yung pinaka lalagyan ng mga materyales gawa ng napakahaba ng kanyang galamay. Ito na yung aming itatanim mga bay, mga kabits, na mga bakal. Ayan o, mga sheet pile, at yan ang pinatayo natin kahapon. Ayan, yung mga bakal na yan ay yan ang itatanim at yan ang kakapitan ng pundasyon sa riprap para kahit anong baha, hindi siya basta-basta pumasok yung tubig sa ilalim. Kasi yung tubig sa ilalim, pag makapasok yung tubig sa ilalim, yun din ang dahilan na guguho yung riprap. Kaya yung mga riprap na gumuguho, walang ano yan, walang sheet pile at kulang sa material. Yung iba naman ay putik at saka lupa yung linalagay sa loob ng riprap kaya gumuho mga kabeets. Pero sa atin, medyo matibay itong sa ating gagawin dahil mga materyales at bato talaga yung ano natin dito. Walang halong putik. O, tingnan natin maya-maya kung ano tong resulta sa atin. Ayan, no? Kita nyo na talagang patag na patag na yung ating ano, ating ginawang daan dito. At tingnan natin maya-maya kung anong resulta dito, kung makaakyat ba yung truck dito. Pero sa palagay ko ay makaakyat naman dahil hindi na gaano kataas.
Ayan mga bay, kung pansinin nyo ang yung itsura sa ating ginawang daan, talagang napakaganda na. At talagang pantay na pantay na mga kabits. Ganyan lang diskarte mga bay sa mga gusto matuto mag-operate yan at sa mga kakaumpisa pa lang. So naging helper. So pag ganito ay pagkatapos yung patagin ay apakan nyo na lang para masiksik yung materialis at hindi bumaon yung truck. At kung medyo malambot naman, hanapan nyo ng mas magandang materialis yung parte na medyo malambot at bumaon yung truck ay nyo na lang i-remove o hukayin nyo na lang at tanggalin yung mga malambot na materialis at palitan ng medyo mabato na materialis mga bay para hindi na siya lumala pa yung pagka ano niya, pagkalubak o hindi na bumaon yung truck. Alright, ayan na mga kabiit, napakaganda ng ating ano. Ay ano, napakalaki ng bundok na yun. Balak natin yun ano. Balak natin yung akyatin da soon kung maka ano tayo. Hindi tayo busy. Tingnan natin kung mga nasa loob dyan, sa ilalim ng gubat bundok na yan. Kung anong mayroon o i-explore natin. Ito na mga bay, at patapos na tayo sa ating pag-apak-apak dito sa mga ating ginawang daan. At talagang napakaganda na. Yun oh. Yun oh, napakaganda. Ayos! Ang kinis na. So pwede na to. Tingnan na lang natin kung ano mangyayari maya-maya pag atras dito sa dump truck. Dahil kanina sinubukan niya ay hindi talaga kaya. Kaya inulit natin ang tambak dahil naggawa nga nito kahapon ay yung ating kasama. Medyo mataas lang talaga yung pagkatira niya sa daan.
Kaya kumuha tayo ng materyales at ating tinambakan para maging ano, bumaba yung daan. Doon natin tinambakan sa pinakababa at para dahan-dahan siyang bumaba, paakyat dito. Kasi pag ano, pag nasobrahan, dito lang palapitan lang yung malapitan lang yung tambak mga kabits ay talagang mabigla yung pag-ahon ng daan. Kaya ang ginawa natin, nagmula tayo doon talaga sa pinakababa, dahan-dahan paakyat dito. So maganda na. Mga kabets, maraming maraming salamat sa panonood sa ating paggawa ng access road para pagpunta doon. Update lang tayo mamaya sa ano na naman, sa pag akyat ng truck doon, kung anong mangyari doon na sa pag-akyat. So ito na, kuhan mga bay ng ating ginawang daan papunta roon ay talagang napakaganda na at napaka ano na no. Oo, dito na lang. Update na lang tayo mamaya kung anong mangyari dyan. Siguro kaya na niya yan. Kung hindi pa niya kaya, iwan ko lang. Kung hindi na naman niya kaya. So, yan. Hanggang dito lang muna. Maraming maraming sa lahat na nanonood sa ating video at sa lahat ng sumabaybay sa atin. I love you all. Ayan. Hanggang sa muli, update na lang tayo mamaya sa pag-atras ng truck. Babu!